Okay, so nandito na tayo mga guys. So unang-una dapat meron tayong screwdriver na para sa pang iPhone. So tatanggalin natin muna itong dalawang maliit na bolt sa kanyang baba mga guys, para matanggal natin yung LCD niya, yung sira ng LCD niya. So ang iPhone na ito kasi basag na yung LCD niya or wala na yung LCD niya. So pag natanggal natin yung dalawang bolt na yun mga guys, so tatanggalin na natin itong frame ng kanyang LCD. So itong frame na lang kasi ng LCD ang natira mga guys. Pero nandito yung home button mga guys, at saka yung kanyang earpiece at saka ng front cam mga guys. Okay, ayan. So pag natanggal na natin or naangat na natin mga guys, tanggalin naman natin yung cover ng terminal ng mga LCD. Palitan muna natin yung ating screwdriver ng star screw. Ayan. So tanggalin muna natin itong cover ng mga terminal ng flex mga guys. Ayan. So dito yung mga flex mga guys, or terminal ng flex. So i-disconnect natin isa't isa mga guys itong mga flex na ito mga guys. Yung sa LCD na lang natira mga guys. Ayan. So tatanggalin natin yung mga flex ng LCD mga guys, pati yung LCD ng touchscreen, ay yung flex ng touchscreen. So ito yung bago nating LCD mga guys. So ililipat natin dito sa bago nating LCD yung mga pyesa ng LCD tulad ng home button, pati yung kanyang earpiece. Ito yung earpiece niya mga guys, pati yung front cam niya, nandito yon sa isang flex na ito. So ililipat natin doon sa bago nating LCD. Tatanggalin natin dito. So ingatan din natin ang pagtanggal nito mga guys, baka magisi natin yung flex na ito. So pag nagisi natin ito, hindi na mag-function yung earpiece at saka ng camera, front camera niya at saka ng sensor niya mga guys. Kasi nandito rin yung sensor mga guys. So dapat dahan-dahan lang tayo sa paghawak or pagtanggal nitong mga flex mga guys, para hindi natin magisi yung flex.
Ayan. Okay, so ang sunod naman nating tanggalin mga guys is yung home button niya para ilipat na rin natin doon sa bago nating LCD. Ayan. Ayan. So may flex na rin yan siya mga guys. So kukunin na rin natin itong manipis na bakal na ito mga guys, dahil ililipat na rin natin doon sa bago nating LCD. So tatanggalin lang natin yung kanyang mga bolt. Kasi itong bakal na ito may isang flex dito na para sa home button niya. Yung flex na yan na itim na nakikita nyo. Tatanggalin natin ito mga guys. So dahan-dahan lang tayo sa pagtanggal nito mga guys kasi may pandikit ito. Baka magisi yung flex, madamage natin. Ito mahirap din tanggalin mga guys. Ayan, tignan nyo, hindi sumama yung bakal niya mga guys. Pero okay lang yan basta wala lang na-damage yung flex. Basta hindi lang siya natamaan. Okay, ayan. So ilalagay na natin yung mga pyesa sa LCD mga guys. Pero susubukan muna natin yung bago nating LCD mga guys kung mayroon ba siyang display at kung gumagana ba yung kanyang touchscreen. Susubukan muna natin mga guys, or titestingan muna natin kung may display ba yung bago nating LCD bago natin ilipat yung mga earpiece at saka ng front cam. Ano kasi mga guys, lubat kasi itong cellphone na ito. Okay, ayan. So may display naman siya mga guys. So pwede na natin ilipat yung mga pyesa guys, kasi may display naman ito siya mga guys. At saka yung touchscreen na rin niya guys, na testingan ko rin ito kanina. So may function din naman yung touchscreen niya. Gumagana naman ng maayos mga guys. So pag na-fix na natin na okay yung touchscreen at saka may display siya mga guys, saka natin ililipat yung mga pyesa dito sa bago nating LCD. So ililipat na natin mga guys. So dapat din wag tayong malito dito mga guys. So madali lang naman itong ilipat mga guys. Unang-una, ikakabit muna natin itong bakal na ito mga guys dito sa frame ng LCD.
So pag nakabit natin, lagay natin yung kanyang mga bolt. Ayan. Ingatan lang natin guys, baka ang malagay nating bolt dito is yung mahabang bolt dahil magsabit doon sa gilid ng cellphone natin. So unang-una, ito yung unang-unang ikakabit natin mga guys, yung kanyang home button. Dapat makalak yung flex terminal dyan sa flex. Ayan. So lagay natin yung kanyang cover na bakal mga guys. Ayan. Okay, so lagyan natin ng bolt mga guys para hindi siya magalaw. Okay, ayan. So ang sunod naman natin ilagay is itong kanyang earpiece at saka ng front cam mga guys. Okay, so tanggalin muna natin itong blue na silupin na ito dahil may pandikit yan siya sa ilalim. Ayan. Ayan. Itong maliit na ito na flex mga guys, dapat doon siya malagay sa may tinanggal natin ng silupin na blue. Ayan. Okay. So lagyan natin yung cover niya na bakal kanina mga guys. Ayan. Din lagay natin yung kanyang bolt. Yung earpiece na yan pala mga guys, dapat sa pagitan yan ng flex nilalagay. So may guide naman yan siya. Ayan. Okay, so ngayon ay pwede na nating ikabit yung ating bagong LCD sa ating cellphone mga guys. So dahan-dahan lang tayo dapat dito sa pagdiin ng mga terminal ng LCD mga guys. Dahil pag ayaw pumasok mga guys, huwag nating pilitin. Ulit-ulitin lang natin. Baka masira yung terminal ng flex. So apat lang naman itong flex terminal na ito mga guys. Yung isa sa LCD, yung isa sa touchscreen, yung isa sa home button, at saka yung isa doon sa earpiece at front camera. Ayan, so pwede na natin ngayong i-fix mga guys yung ating cellphone dahil nalagyan na natin yung LCD. So ayan, so mayroon na siyang display mga guys. So ganun lang kadali magpalit ng LCD ng iPhone mga guys para sa mga nagsisimula pa lamang or para sa mga may sariling iPhone na sira ang LCD na gustong makatipid sa pambayad ng LCD. So maraming salamat sa panonood mga guys. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago pang video. Maraming salamat ulit.